Hello sa inyong lahat. Babalik na tayo ngayon sa City Hall para ibigay na yung pinirmahan kahapon at na makuha na natin ating senior ID today. <laughs> At na magamit na natin. Excited. Alam niyo nung una, nang iniisip ko na ako'y magiging senior na na ganyan, parang siya may mga konting self-denial, may konting worries, pero ngayon parang, okay, go! May mga discount kaya, saka masarap pa nga sana eh, parang nakakatuwa pa nga, mga ganun. So iba dun sa inaasahan kong reaction ko. Yun. Parang okay na okay. Wala akong kebs. Total, mukha naman akong ano eh. Mukha akong 59 and a half, di ba? <laughs> Ayos na yun. At syempre, kasi yung picture natin para tayong si, tawag dito, si Willie Garte at saka si, <laughs> sino nga itong Stevie Wonder. <laughs> So tinanggal na natin ang salamin, nagpa-picture tayo ng bago. Yan yung picture natin kahapon, di ba? Yan, oh. <laughs> Kaya, papalitan natin ngayon. Charang! Oh, di ba? Ayos din naman yan, ah. <laughs> Siyempre, kasama ulit natin ang Ate Malin. Ayan. Porsigidong porsigido siya na makatulong. And at the same time, nag-iano siya, naaaliw. Naaliw-aliw. Ano kang pinagko-concentratean mo dyan? Saka mga...
Nahanap yung kay Berning na nakasombrerong pula.
<laughs> O, kasi yung isa naming kapatid, may sesend siya na picture. Ay sa dami ng accounts, parang 10 yata yung accounts. Hindi niya malaman ngayon kung saan niya isisend. So yun, ang ginagawa niya, sinesend niya rin sa lahat ng accounts. <laughs> Pwede rin.
Yung confirmation na yun, para ikaw ang mag-forward kay Berning kung nakakaano siya.
Pwede rin. Ang dali ate ha. Ayan. So talagang kanya-kanyang diskarte rito sa Pilipinas.
Talagang hindi ko makita yung
Ayan, okay. Yun. So basta magpakabuhay ng ayos. Kanya-kanyang trabaho, may magta-tricycle, mayroong mga nag-vulcanizing, may mga nagtitinda ng saging, ayun. Paborito namin bilhan. Ayan, may mga nag-uukay-ukay. May mga tinitatrabaho sa karne. May mga gasoline boy, etc., etc., etc. Pag-uusapan natin yung mga trabaho dito sa Pilipinas na, ano, pinagkakaabalahan ng ilan natin mga kakilala.
ako na akong t-shirt.
Charang! Ayan mga kaibigan, meron na tayong ID! Ah! <laughs> Tuwang-tuwa.
In 3 days.
And dinagdagan pa tayo ng booklet na ipepresent daw natin magbibili tayo ng gamot. At yung isa namang booklet, ipepresent natin magbibili tayo ng mga ano, ng mga grocery.
Groceries.
Diba? Oo. Tapos, may palibreng salamin pa na reading glass. So, pinatatakan ko lang ito dito sa health center.
At ano yun, oh, parang two birds in one shot ngayon ka.
Tapos, dadalhin ko na ito sa kanilang affiliated na...
Ngayon na.
Anong tawag siguro natin?
Pagkakain, Tolentino ka na optical.
Affiliated na optical. Okay, optical clinic.
Pagkakain natin, dali mo na kaagad yan doon.
Ayan.
And then sasabihin, susukata-sukata ka na doon, patitinginin ka ng et cetera, et cetera.
Okay. Ano na na?
Susukatan ka na doon.
Saan ka?
Doon sa salamin, doon sa...
Hindi, duman sa dadalhin natin yan. Okay, go.
Oo, doon na.
Dadalhin na natin yan. Go.
Yes.
Ay, ulitin mo ha. Yes, kung nag-UMS ka na ng UMS eh.
Go!
Okay. Yung gaya sinabi mo kanina. So, ngayon, dadalhin na natin yan doon sa ano para ano. Ganun. Okay, go.
Okay. Dadalhin na natin ngayon yan doon sa optical.
Wow. <laughs> Acting na. Acting na, acting. <laughs>
Go tayo pagkakain.
Okay. Go tayo. Okay, kainin ko muna ang mga are.
Okay.
Kain muna kami pala. At talagang sobrang <laughs> gutom. Ang tagal. Ay, nako. Hello, Mare.
Ha?
Wow. <laughs> Suplada. Okay, so, dinaanan po natin si Joseph dahil sasamahan ko silang dalawa. Sila ay teamwork. Alam niyo bang racket nila? Nagtuturo sila ng mga sayaw, ng nagkokoryo ng mga kandidata, mga festivals, ganun. Si Joseph po ay isang institusyon at ngayon ay tinutulungan na lamang niya si Chito na makaraket at makakuha ng mga kliyente. Tama ba ko, Mrs. Cruz?
Yes. Miss Fatima Elizabeth Lontok.
Wow!
Kailangan makabalik agad ako dahil may nag-confirm ng ano ng booking confirmation eh pinirmahan ko na through ano phone.
Booking? <laughs> Wow! Yes.
Oo. Kasi nakakapirma na nga eh through phone eh.
Yeah. Wow. <laughs> So, ay marami laging booking. Booking saan? Nako, sa isang araw niya na malalaman yan. Pero this time po, ang alam ko ay meron silang pupuntahan, baka mai-deal nila, mai-close deal na parang, ano ba talaga? Wala akong masyadong idea, Chito, sa sinabi mo.
Ayun daw ay ano.
Si dito. Okay.
Ang sabi sa akin ay dance aerobics na nakabase sa WST Hit.
Oo.
So ibig sabihin WST Hit.
Nakabase saan?
Ibig sabihin merong base ang ano, nakabase sa mga Isda at
Balistehit.
Ayun na.
kung anong kinabubuhay ka, kung anong bounty ng barangay o bounty ng lugar nila.
Oo. Oo. So ano yung competition o magtuturo kayo ng ano ba ga?
Competition yon.
Ah, competition yun.
So, ang kinuha ko na agad kung meron silang guidelines para maunawaan namin kung anong klaseng contest. Kasi Zumba daw, Zumba.
Guidelines.
Tapos, ano,
Ah, hindi katulad nung last year.
Ay, di para sa nauhan, siguro na mix, oo.
dancing.
Oo.
Oo.
Katulad sa last year. Yung ginawa ko dun last year.
Katulad last year, oo.
Ayun.
So, yun, ay sino nagtip sa inyo?
Ay, yung friend ko, nag-ano siya sa akin na Tito Osep, ganyan.
Baka gusto ano, oo.
So sabi ko, ako naman hindi naman masyado nagtuturo, ay meron akong ano sa kanila.
Yun pala.
Oo.
Mm.
Kaya so si Joseph po ay talagang professional. Actually, siya yung kauna-una. Siguro isa sa mga kauna-unang talagang maputi tayo dyan.
Pangatlo.
Kauna-unang nagturo ng mga yung mga modeling sa mga kandidata, yung coaching, sa pageant coaching, hanggang sa yung mga talent niya, lagi mga nananalo, hanggang sa natuturo niya siya ng mga street dancing, etc., etc.
Oo. Oo.
Pero ngayon po, siya po ay going 18 years old na. <laughs> Kaya kailangan na niya ng kasama. Ayan, so si Chito po isa sa mga ano ngayon. Ay, sa mga gustong rumakit dyan ha, ito ay ano namin, recommended namin sa inyo, highly recommended si Chito. Sa mga taga Oriental Mindoro, or lampas pa ng Oriental Mindoro. Kung gusto mo paturo ng mga cultural dance performances or mga street dancing, ay nako. Contact nyo lang ako. Magsabi lang kayo sa akin, bibigay ko ang number ni Chito sa inyo. Ayan, so sana makuha ninyo. Sinamahan din ako ni Joseph at saka ni Chito kahapon sa pag-asikaso ng aking mga naunang mga birth certificate. So syempre, pag sinasamahan tayo natin mga kaibigan, samahan din natin sa kanilang mga lakad. So yun. So full service tayo para sa kanila at sana makuha nila yung ano, makuha nila yung racket. So yan pong pagtuturo ng mga sayaw ng mga kandidata hanggang ngayon sa mga matagal nang wala sa Pilipinas ha, isa pa rin sa mga pinakamatinding pinagkakakitaan ngayon ng mga talentadong Pinoy. Ayan, lalo na pagdating sa mga pagkukori, sa koreografiya. Ayun. And ngayon sa mga kasal-kasal, yung mga ano-ano, yung mga ano tawag dito? Prenuptial, mga ganun-ganun, team-team na ngayon. Ay nako. So talagang ratsadahan na ngayon. At hanggang ngayon pala, ay ibig sabihin na hanggang ngayon, ratsada pa rin ang mga ganitong ekstrang racket ng ating mga kababayang Pinoy dito sa Pilipinas. Ayun.
Yung po mga magdidibo dyan, yung mga anak na magdidibo.
So sana. Ay oo, natuturo din ito ng mga debut, mga kotilyon.
Po.
At modern cotillion pa kung gusto ninyo. Kung gusto niyo yung cotillion nyo, ay may mga tema-tema pa ng mga Aladdin or mga Disney or mga ano, pwede.
Kuhanin sa mga ano, JS, sa mga Divine.
Ayan, sa mga JS.
Sa mga JS Prom, yun, buong Oriental Mindoro, ay nako. Highly recommended. Ako naman po yung advisor lang. <laughs> So, yun. Samahan nyo kami hanggang doon sa Barcenaga at sana ay back-close deal nila yung kanilang pinupuntirya.
Kapitan ang pupuntahan namin. Napakabatang kapitan na maganda.
Wow!
Buy my thing, buy this cool little thing. I made a nice little thing, and you should have that thing. So visit my store and buy my thing, or else I'll get so sad. Everybody! Buy my thing, buy this cute little thing. I made a nice little thing, and you should have that thing.
Shout out to small businesses.
So visit my store and buy my thing, or else I will get sad.
Purchase my thing.
Yan, so hinahanap po namin ng barangay hall ng barangay na ito, Barangay Pinyahan. Pero ito ang tinuro sa amin eh. Baka naman hindi, baka naman yon. Kasi doon ang turo nila, hindi naman dito eh. Ang turo nila doon, hindi dito. So, feel ko diretso tayo, Totoy. Feel ko.
Tito, magtatanong lang po, saan po dito ang barangay hall ng Pinyahan? Ay, lampas na.
<laughs> Okay, sama na rin tayo sa kanila. Yan, Barangay Pinyahan, pero wala akong nakikita ang pinya. <laughs> Nasaan ang mga pinya ninyo? <laughs> Wala pa akong makita ang pinya eh. Ano galing?
Si ate pati natawa si ate.
Barangay na ari?
Pati si ate natawa eh.
Ba't nga naman tinawag Pinyahan?
Kaya nga, wala akong makita ang pinya nga. Ay, ari! Ayan, ang kanilang barangay hall. Yan. Ang ganda ng kapitan, oh. Batang-bata, sexy, sexy. Ang hirap ng ano, hindi makapirma. Nahihirapan ako makapirma dahil sa aking essential tremor. Kaya medyo natuwa ako nung pwede pala na ipalit ng thumb mark sa ating signature. Naranasan ko ng hirap lalo na kapag nagbibigay ako ng authorization para sa bangko. So sana talaga legit na pwede na. Actually, napag-Google search ako at pwede raw pala. Pero kailangan pa rin natin may confirm sa ating mga kaibigan na lawyers. Balak kong i-meet sa isang araw. Para meron tayong ano, solidong pruweba na talagang pwede na. Yung hindi lang pwede sa ilan, kundi pwede sa lahat pagdating sa legalidad. Kaya meron pa tayong konti. Naligo na tayo pero hindi pa agad maalis. Nung nilagyan ko ng alcohol, kumalat. So, sabon. Yan, hindi pa rin. Ganun pala katindi ito. Ang hirap ng ano, ang hirap ng ang daming problema sa katawan. Siguro bakit na ng pagtanda yung iba, ang daming mga nararamdaman. So itong sa ating kamay, kamay at ulo, buong katawan na. Di ba sa atin nga ay hindi naman Parkinson. So far, ayun ang diagnosis. Hindi Parkinson, hindi rin Parkinsonism. Itong atin ay ano daw, essential tremor na mas lumalabas kapag parang gumagalaw. Parang ganun yung pagkakaintindi ko. Parang hindi pa na ano, hindi pa napapakita ng todo sa iba ko ano gano'ng kalakas ang epekto. Ayan na. So, may hawak tayo niyan. Pag wala, hindi masyado. Konti lang. Yung sa ulo ba, kita halata ba talaga? Okay, harap ako doon ha. Para madumi ang tenga ko. Kita niyo ba? Halata na ba, di ba? Tignan niyo mabuti.
And then ito hanggang dito. Gumaganon din siya. Kumikilig din siya. So, yun. Ayokong dumating ang punto na buong katawan ko ng may tremor na hindi ko na nga magawa yung mga gusto kong gawin. Pero sana kahit gano'n na ang sitwasyon ko, na sana ilayo naman ng 1 milyong layo, ay kasama ko pa rin kayo. So pwede naman akong ano eh, binablog ko ang aking buhay, kagaya nga, sinusubaybayan yung aking buhay sa araw-araw. Kung ano laman ng isip ko, kung ano laman ng puso ko. So kahit siguro gano'n na tayo, manonood pa rin kayo, ha? <laughs> Promise yan, promise. Ang ating paa, okay lang. Nangangata lang tayo pag tayo halimbawa ay galit or pagod. Yung kaunti. Pero ang inaalala ko talaga ito, kasi pagtanda natin, lahat naman tayo na, kahit pag ano ka kayaman o kahit pag ano ka, kahit ano pa karami yung kasama mo sa house, most of the times, marami pa rin tayo mga moments na tayo mag-isa. At kung hindi man physically, ay emotionally. Dahil minsan may mga kasama nga tayo, pero yung ibang mga matandang nakikita ko, nagsaselfon na yung bantay, mga gano'n na, walang interaction. Parang yung iba, walang care na, nagbabantay nga lang. May mga nakita tayo nga, di ba, mga tatanda sa Home for the Aged, sa ibang bansa, sinasaktan pa ng iba, pinagmamaktulan. Buti nakikita sa CCTV. Minumura, mga ganun. Ayoko mangyari sa akin yun. Kahit naman kayo, alam ko, na yung iba kaya ayaw rin magpadala at yung mga anak mismo ayaw rin dalhin ng kanilang mga magulang na mahal sa mga home for the aged, ayaw nila maranasan ng mga magulang nila yun. At yung mga magulang mismo ayaw nila maranasan yung gano'n, pagmamaltrato ng hindi. Inamaltrato ka lang, hindi mo naman kaano-ano. Eh, we pay naman yung trabaho nila, so dapat, di ba? Professional peg. So yun. And sana huwag nang grumabe pa. Si Banjo raw talaga, sabi ng kapatid niya, ay talagang ano na, ganun-ganun na. So, yun. Punta natin si Banjo sa isang araw at dadalhin ko yung gamot na bigay sa akin ni Dr. Kung napanood niyo isang video ko, may pumunta sa akin galing Canada si Dr. Yumang o Dr. Lubang na nagbigay ng fish oil. So, dadalhin natin kay Banjo yun sa isang araw. Si Banjo po ay merong Parkinsonism and kumbaga sa antasan, sa rankings, parang mas ano na yun, mas mabigat yung dalawang yun ng Parkinson's disease. Hindi ko alam, pero ito lang yung aking ano, tingin. Kasi hindi pa naman tayo ganun talaga na ano. Hindi natin alam at ang medyo nakaka-worry. What if wala akong perang pampagamot? Kagaya ngayon, pwede naman pa, pero maraming gastusin, maraming binabayaran monthly.
Di ba may pa-Japan pa tayo? I-cancel ko na naman ba yun para magpa-MRI ako, unahin ko to or what? Or pwedeng magpa-konsulta muna ako, then para makaalis tayo. Kasi malaki po ang gastusan pag nagpaano ako. Nagpa-neurologist na naman. Maraming test akong padadaanin. Actually, hindi ko na ginawa yun kasi medyo naasar ako dun sa neurologist una natin pinuntahan. Pero kung medyo very accommodating and very welcome yung doktor natin sunod at binigyan tayo ng mga test na pagdadaanan natin, hindi lang naman yun 1,000, 2,000. So, yun. Gusto ko magamot, bakit pa? Ba't pa hindi pa ano yan, man? Kagaya rin po ninyo, may mga ini-encounter tayong pera. Ay kung kasya lang ng sabay-sabay eh, na kaya mong pagsabayin lahat ng sakit mo, eh, di ba ka-opera lang natin? Halos kalahating milyon po yun. Bukod pa yung may abot-abot pa dun yung iba, di ba? So, yun. Ubos ang pambili ng jubos. <laughs> Pero ang mahalaga, sabi ko nga ng mahalaga yung buhay. Patuloy tayong lumalaban. Pero mahirap din yung buhay na <laughs> ganun ka na, di ba? So, tinitik ko lang ng lightly. I just, laugh at it once in a while. Pero syempre, paano nga yung after 5 years or 10 years na hindi ko na mahugasan ang puwit ko, hindi ko na mahawakan ang baso, ang kutsara, hindi ko na mabuksan ang pinto, hindi na ako makatakbo at pagtatakbo ko eh, hindi ako makadiretso, kinakailangan ko ng mag body-body dancer, shake body-body dancer. So yun. Actually, may ilang mga gustong tumulong kagaya ni Miss Ria na kaibigan natin at follower sa Amerika. Yeah. So, titingnan natin. Hi! Anyway, meron na tayong senior ID. So, makakapagpagamot na tayo ng medyo less sa gastusin. Ayan. Pasasalamat kay Ate Malin sa pagsama sa atin. Ayan. At sa aking mga kaibigan sa kanilang suporta. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. This is your friend Robato sa inyo sa mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you!